Good day, mga Kabokalbs!
Ba't naman nagsaklob ka pa niyan?
Sama ba magsaklab?
Hindi yan. Kulay blue yung gayon. Dumali ka na naman ng pagayan mo eh. Tutatry mo na naman eh.
Ha?
<laughs> Type na type mo, ore. Yan! Mas bagay pa sa iyo.
Makikilala na ako na rin dahil ayun yata si Juan. Yata si Kabokal dahil yung suit niya eh, oh.
Kabokalbs. Oh.
Alam mo kung bakit aray suit ko?
Oh.
Sikat. Yan oh, star.
Yun nga naman. Pwede.
Okay.
Anong bibilhin mo?
Adi tinapay.
Pupunta lang yan ng bayan, magbabayad ng utang.
Oo. <laughs> Nasa yung pa natin?
Alin?
Bill.
Ba?
Oo nga, teka. Baka ito napapa...
Baka nakapatapon.
Are.
Eh, ikaw naman ang ingat yaman eh. Ingat, ingat utang.
Are, oh. Ito yung bill.
Ayan. Babayad ng kuryente.
Dahil ako taga bayad ng sa lahat ng mga bayarin ako ang yan.
Nakatoka.
Nakatoka.
Palengke, bayarin. Yan. Diyan ka magaling.
Ito. <clears throat> Tapos, tingin ko ang pamasahe. 20.
Binigay ko na sa iyo ang babayad.
Hindi pa.
Oh.
Oo nga pala.
Ba't parang wala na sa pitaka? Kinikbak mo na.
Hindi nga. Akin na.
Good.
Pambayad. Magkano ito? May nabanggit ka sa akin, hindi ko naman dapat na 1, 2. 1, 150.
Oo, magtipid-tipid sa kuryente.
150. 1, 150.
Doon sa kabilang pitak. Diyan nga, diyan na nga. Doon lang sa kabilang pitak.
Ay, puro 1.
Oo. Puro ano. Hindi yan!
500.
Sa kabila nga. Ay, naku po.
Puro nito pambayad. Utang. 1. Ay, walang 1. Kasi babalik ko na siya yung sukli.
Ang bilis ng pera.
Mabilis. Yan, oh.
Ang 1,000 ngayon, ang 500 ngayon, parang 100 na lang, no?
Ay, oo. Ang 1,000. Katumbas ng 1,000. 500.
Hindi naman.
Ay. Ang 1,000, 100. Katumbas ng 100.
Oo, kalit naman. Hindi naman.
Ayun. Siya, paano? Pakilalagyan na. Oh.
A few moments later.
Ito, oh. Tama-tama ito sa...
Wala, ba't ganyan?
Ha?
Gusto nyo ganyan-ganyang style?
Ayaw na may ganito?
Ayaw.
Bakit?
Hindi naman ganyan sando namin
Itong babae.
Eh siya, hayain na yun ang nabili eh.
eh.
Hindi, kita mo kang gaya ng sando dito.
Hindi sa
Hindi naman ah.
Papa naman.
Oh.
Hayain na na. Akin ang nabili eh. May gingat mayroon ng ano.
Ay, kayo ang masusuot niya.
Ano ba naman? Kung anong meron di yan. Yan ang suot.
Ay, hindi ko yung masusuot.
Siya kay ate na lang yan.
So, isusunod na kita. Ayaw ko pala ng may ganyan eh. Hindi ko naman alam na ayaw mo ng ganyan eh.
Eh wala naman tayong gayang style dito eh.
Oo nga, di ba babae nga? Di ba mga ganito, pang babae talaga ang sando, ganyan. Yung walang ganitong design, pang panyo na pang elementary. Ito, pang ano to, pang college, pang high school na talaga ito.
Kay ate na lang yan.
Apat yung binili ko.
Siya, magkape ka na.
Kikita ka. Ano pa, bumili pa ako ng one.
Na?
Kaya ate, oh.
Food sack. Very good.
Apat.
Magkano yan?
15 pesos isa.
Ang apat?
Hindi, 15 ang isang gabi, isang pares.
Adi 60 pesos.
Oo. Ito 75.
Mura.
Ang isa?
Oo, isa, so, isa. 75.
Oo, ikaw mahal.
Bumili kayo.
So, makakabili ng mura.
Sa ukay.
<laughs> So, maghahanap ako suka.
75, 75, 150, 150, 300, 360.
300, 360, binili ko.
Oh my.
Tapos, are,
Tapos reject lang kay bebe. Oh my, 170.
170. Ay, sa akin na.
460,
Mas gusto nito.
Wow. Wala, magkape na.
Kakape. Magtitingin pa. Magpapainit pa muna ako ng <laughs>
Naglaga ng saging. Ay, naglaga bagang pritong saging ang ating merienda. Ayan.
Oh, ang kalat.
With kape.
Ang kalat naman ng lamesa natin eh.
Ay, ganun talaga.